So dito naman guys, makikita natin yung ano. Meron ditong itong palayan na to. Meron ditong isang part na ano na pinagpapraktisan ng mga ano, ng mga aso. Nagtitrain sila ng aso dito eh. Medyo hapon na kasi kaya, at saka may trabaho. Kaya wala. Pag Sabado, Linggo, at saka pag ano. Yan. Sana next time ano, makapag-video tayo kapag may nagtitrain. Itong side na to na makikita natin. Ito. So, hindi na tayo papasok. Kukuha na lang natin. Dito nagtitraining ng ano. May mga aso dito na ano na pinapatakbo. Ayan. Diba? Ito ang taas nito eh. Diba? Naka-triangle yan. Naka-triangle. Siguro umaakyat din yung aso dyan. Ayan po. Kaya yung may mga alagang aso, nandito sila minsan. At nagpapatakbo ng mga aso nila. Salamat guys. Sana na siyahan kayo sa ano ng konti doon sa mga may alaga ng aso sa atin. Salamat!